And hi! Mega mega love shout out mga boss and welcome back dito sa ating tutorial. So kung ikaw may nag-iisip or nagtataka or may tinatanong sa iyong sarili kung may copyright ba or may copyright issues ba ang iyong videos na ina-upload or nagiging copyright strike ba yung iyong videos na ina-upload. So, dito mo lang makikita yan kung may violation ka. Tara, punta tayo dito sa ating YouTube Studio. Pasok! Ayan, welcome to my YouTube Studio. Ayan, hanapin nyo lang po yun dyan sa pinakamababa. Yung binilugan ko, itong content nyo po. Ayan, pag nakita nyo na po yung content, paliitan lang natin konti yung ating mukha para makita nyo po. Meron ditong videos. Nakikita nyo yung videos, meron ditong shorts, and meron ditong live. Tatlo rin sila. So, iba't ibang ano, kung saan nyo po yung gustong makita kung may copyright claim ba kayo. Kung example, dito kayo nagtataka sa inyong videos, talagang doubtful kayo kung uh, may copyright issues ba kayo. So, i-click nyo lang po dito dun sa pinakagilid yung view all. Ayan, click nyo lang po yung view all na yan. Pagka-click nyo yung view all, syempre hanapin nyo po yung videos na may copyright issues. Ayan, piliin nyo lang po dyan kung saan yung videos na nagtataka kayo at i-click nyo lang po. Ayan. At mapupunta po kayo dito sa restriction. Ayan, ganun lang po kadali. Ayan, non-restriction, diba? At ganun lang po kadaling makita kung may restriction po ba yung inyong videos na ina-upload. Napaka-importante po talaga na palagi tayong mag-check kung mayroon tayong violation, kung mayroon tayong copyright strike para po magawan po kaagad ng paraan ng ating videos at hindi na po makita or masayang ang mga views po, ganon. Kasi syempre, kung marami ng views at bigla mong i-delete yung iyong videos na may copyright, abay, sayang din yung views at watch hours na nandun. Kaya ugaling mag-check ng mag-check ng inyong mga videos kung doubtful kayo, kung may copyright issues ba yon. At yun lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po'y uh, may natutunan kayo sa video na to. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, bell all po para, para palagi po kayong updated for our next upcoming videos. At huwag kalimutang mag-iwan ng bakas para po kayo aking mabalikan. Ganon. Magtutulungan po tayo ditong umangat. Huwag mag-iwan-iwan. Diba? See you around. Bye-bye. God bless us all.